Wala na. Sa Lake Chien.
Wala, ikot tayo sa lahat ng picture. Kuya?
Ay, baliktad ako. Ay, ito. Napakalaki pala.
Eh, kuya, pwede doon? Pwede kuya doon? May mga giveaway dito, kuya?
Yan yung Tagbilaran City Central.
Oo. May mga giveaway doon yung mga... Meron dyan?
Oo.
Ay! Charis.
<laughs>
<laughs>
Kaya siguro mamura lang dyan, no, kuya? Isa dyan.
Sa'yo mo. Makapunta tayo sa PAC.
Ay, Island City.
May dala dila.
Ah, mag-ano na lang kami dyan mamaya.
Sige, mapunta kami dyan mamaya. Uy, alo, ito na yung city.
<laughs> Hala, may mga...
Oh my God.
Oh, ito na nga yung city.
Alam mo, inaaraw na kami doon na ang nakikita lang namin yung hotel namin. Buti nakaalis kami.
Oo.
Dalawa kami, kuya.
Hala, wow, ma'am, oh, kaluag.
Oo nga, buti na lang naka... Di man din ako...
Ah,
Di, ano ako, ma'am she ko, morning person. Oh, kain tayo ng durian. Durian yun? Langka.
do, ah.
Dalawa kami.
Wow.
Hindi.
Oh, ito guys, nandito kami. Oh, ito.
Hi, tag 10 lang.
Ha.
Sabihin ba yung presyo?
Oh.
Wag, kasi para...
Okay lang yan. Dito napakamura lang guys ng mga ano, yung pang ano sa mga bag. 10 pesos lang.
Magkano to, kuya?
So ito guys, nandito kami sa may Tagbilaran. Ano ba yan dito? Basta nandito kami sa may Tagbilaran, oh. Ano lang siya. 10 peso.
Plus 160.
Nakarami na si ma'am. Dito na kayo sa Tagbilaran, mura lang. <laughs> Okay. Nandito mi sa may prutas-prutas. Lansones, oh.
Ano matamis yan, ma'am?
Ay, kala ko 60 ang kilo.
Subukan niyo, ma'am. One half lang ito.
Half lang pala. Ano to lang ka?
Ilaw lang, ma'am. Tamis. Ano ni ma'am? Hawayan, ma'am. Kani ora kanan ni.
Ano to?
Pinya.
Hawayan na pinya.
Ah. Lang. Half kilo. Kala ko kilo.
Kapag sa danan. Sana mo, 100 naman. Dahil sa danan na.
Ate ma'am, oh. Ay, 100 man ang kilo. Parehas lagi ako. Tayo sa loob. Baka nandyan yung mga kuan. Okay, dito kami sa loob.
Labas tayo, doon tayo sa ano?
T-shirt, tatlo yung nag-request.
Bilisan ako ng sandal yan. Diba dyan sa mga tabi-tabi yan, oh. Diyan tayo, ma'am.
Hindi ka mabilis.
Ano naman kuan? Okay. Wala, walang kuan.
Sagot kita?
Oo. Nana. Bili ka na, ma'am.
Ito, 60 doon, 70 malalaki. Kasi 170.
Ito po yung manggang hindi maasim, no? Na malalaki.
May konting asim. Konti lang.
Ay, konti lang.
Ano, ano?
Yung 70 daw.
Or alamang?
Ganyan, ay, ma'am, alamang tayo.
Medyo maliit. Magkano yan?
50.
70 na lang para
Alamang tayo, ma'am.
Yan naman.
Tagpila ni mangga?
60, 70.
Waray upay.
Waray, waray.
Mga waray kwarta.
Malugan kayo? Malugan?
Oo. Malapit lang iabot kami. May chat tayo.
Oo, mamaya ano.
Wala, anong nilagay dito?
Ano, mag-ano ka ng cellophane, ma'am. Pag ano, baka bawal sa mall yan eh.
Oo.
Mag-alamang tayo, ma'am. Sarap yung alamang.
Ba't hindi maasim?
Oo nga, yan ang gusto kong mangga.
Pakisalupin ako dahil
Di po, ma'am. Nag-ano lang kami, nag-attend ng conference dito. Meron kaming conference. May-ada kami didi <laughs> conference.
Bisaya? Oh, Bisaya gud, no?
Po, gamay ra. <laughs> Thank you, ma'am, sir.
Ayan guys, papasok kami dyan sa mall. Abangan nyo na lang, guys.
Ayan ka na naman.
Thank you for watching.
Mag-fishball ka?